Okay.
Puro kalokohan.
Dito tayo.
Ikot kayo tayo, ikot. Dahan-dahan. Sige po. Upo.
Malambot yung ano niya eh.
Hindi pa daw dumating order nila eh.
Nag-order na hindi na
Oo.
Ah, sira na nga kaagad eh.
Roller pa to.
Nasugat pa to eh.
temporary lang.
Temporary. Wala rin yun. Napakalambot to.
Ernie, ay sorry ah.
Okay. Morning.
Ipa-review ko lang ulit sa'yo. Baka nalimot mo na. Deteriorating eh.
Mga bandang taas talaga, talagang grabe yung bugbog niya.
Grabe talaga kuwan, Master 3M.
Dito yung sa image dito na pinakikita, yan oh.
Mm. At saka, yung ano ang problema dyan, yung habang naglalakad,
Ankylosing spondylitis.
tumitigil yung lakad niya eh.
Ganun po talaga pagka no, once na makompress yung tinatawag na root nerve indirect to the brain, kusa ka nung pababagalin. Hindi katulad pag spinal nerve lang, makirot-kirot lang. Pero pag yung pinaka root nerve, yung direct to the brain, sa spinal, yung pinaka spinal cord, kusa kanyang ano yun, kusa kanyang parang rurobotin. Yung iba, nagkakaroon pa ng problem. Pagka na-damage yung isang vertebrae, lumusot. Yung sa kanya naman, pantay-pantay. Kaso, yung mga disc talaga. Ito yung kaso niya, oh.
Pero naniniwala ka ba na Parkinson siya?
The same po yung ano eh. The same po yung...
Wala siyang tremors eh. Wala siyang signs na tremor man lang, wala.
The same po rin yung pinagmumula ng ano. Puro disc problem. Pag nag-disc problem, maiipit niya yung tinatawag yung spinal cord. Indirect to the brain. Ayan, oh.
Pero history of fall kasi, dalawang beses nalaglag na sa ano, sa bed.
Ang itsura po kasi dyan, sa image na pinakikita, talagang ganito yung mga itsura ng ano nyo. Puro bugbog sarado yung mga ano. Pero, manipis man siya, kailangan kasi maiiwas lang natin itong mga ganito. Ayan.
Tapos yung back pain. Sa likod, lower.
Tanggalin mo muna, Roy.
Sa baba.
Lumbar pain.
Ang bilis.
Talagang magkakaroon kayo ng back pain, sir. Alam niyo bakit? Nananatili kayo nakapaganito. Eh ako, kahit normal ako, kung mananatili ako nakaganito.
No.
Ang sakit, oh.
Sa likod.
Sakit dito.
Magle-letter C.
Ako, gumaganyan ako ng konti. Mga na eh.
Masakit na.
Masakit na.
O, kaya nga eh. Roy, pahingin ano, tissue.
Anong mas maganda, Master?
Kailangan to si sir.
Ito ba or yan? Kasi nag-canvas ako pero hindi ko alam kung anong bibilhin ko. Ito ba?
Sige nga isa.
Ito ba or ito? Spinal brace talaga.
Mas maganda to.
Ito mas maganda, no?
Oh, double clip siya.
O, so ito na lang talaga ang gagawin ko.
Tsaka abot dito sa pinaka ano.
At saka hanggang dito. Itong isa kasi, halos pareho lang din naman sila. Ito 4,500 eh.
Hindi, iyan, single clip. Ayun, double clip, dalawang cross.
Ito.
Kung mapapansin nyo, mas matibay yan. Oh. Double ano.
Ito na lang ang i-avail namin.
Mas maano yan. Para kahit papaano, ma-stretch-stretch yung ano. Mahirap kasi pag bumigay na yung mga disc.
Mas maganda talaga yun. At saka ang BM niya once a week lang. Yan ang problema. Walang circulation ng
Gaganda ang ano to pag nasanay na siyang ano. Kasi nga kailangan natin makahinga yung spinal cord o yung root nerve. Kasi bumigay na yung mga ano eh. Bumigay na talaga yung mga disc niya. Sunod-sunod yung ano.
respite.
Relax lang. Relax lang ha. Yan, sige, laglag mo lang. Okay, laglag mo lang. Yan, isa. Isa. Yung. Tulog, tulog. Yan. Okay, higa kang patagilid. Roy, angat mo yung paa niya. Ito lang naman ang kailangan niya, maibalik yung position ng ano.
Sige tayo, latag kayo tayo.
Yan. Sige, latag niyo yung katawan niyo. Subukan niyo ilatag. Sige, sige. Yan.
Nasasaktan kayo pag nakaganyan? Hindi naman. Okay naman siya. Okay. Maano pa siya eh, oh. Hindi, maiiwasan yung pagka-letter C niya ng tuluyan pagka meron siyang ano.
Yung brace na maganda.
Tapos mag-ano kayo, sir, kahit pa paano magtungkod na kayo.
Tungkod.
Wala na, hindi na kayang suportahan ng disc nyo yung ano, buong bigat ng katawan nyo. Talagang, siyempre pag pudpud na siya, ito kasi ang shock absorber ng katawan natin, yung mga ganito. Sunod-sunod siyang pumutok.
Ay, ano ba yun?
Puro ganito lahat, oh.
Ay, ipit ka ba?
Bastos ka. Isa pa. Buti ito, nananatiling malakas, oh. Nakakatayo kayo.
Hindi na nga, no?
Lakas nung... Relax lang. Yan. Kahit yung mga improvise lang na ano, tungkod. Para kahit pa paano, pag napapagod kayo, mahawakan nyo. Sasandal kayo. I-corner nyo yung sarili nyo sa gilid ng pader. Inatin nyo ng ganun. Kasi pag nanatili tayong ganito, mapapagod yung mga ano natin, mapapagod yung pyesa ng spinal cord na, yung mga vertebrae natin. Kagaya ng mga spinal nerve, mapapagod dyan sila. Relax lang. Okay lang yung likod nyo pag nakaganyan.
Okay lang.
Okay.
Pasaway na paa yan.
Wala yung tuhod mo. Yan.
Relax lang.
Kabilang side.
Mainit pa yung ulo niyo.
Relax lang. Yan. Okay. Okay ulit. Roy, massage mo naman dito niyo. Dito sa taas. Straight lang kayo. Okay, massage mo dito niyo. Kahit di na siya, kahit pabayaan na siya, oh.
Oh, dito hips niya ang kino-complain niya dito eh, lagi.
Kaya kahit ibig sabihin, kahit pabayaan na siya, hindi na siya yung mano.
Hindi na tumutunog.
Hindi na. Kasi nung nakaraan, bumibigay eh. Kaya kahit pabayaan na siya. Roy, paabutin mo dito sa ano ka. Hindi siya kasi pwedeng patapain eh. Unti-unti natin ano.
Mhm.
Pag pinapa, baka dumiretso eh.
Gradual lang yung ano.
Gradual lang talaga kailangan. Narinig mo yung mga tumunog dun sa likod mo. Para hindi na ko, iniingat natin. Tapos,
Yung pagtigil ng power dito sa ano niya.
Nahihilo ako minsan.
minsan nahihilo kayo. Connected na rin po yan. Kaya po kinakracking natin yung leg nyo, kung mapapansin nyo. Dito, pinakikailaman natin dito. Sa cervical.
Yan talaga hindi ko makakuha.
Okay. Yan.
Nakakahinga kayo, tay?
Nakakahinga kayo? Okay lang.
Okay lang, master.
Okay lang? Sige. Kailangan sa susunod, mami, yung hindi na single.
Mhm.
Dito na yun sa... Para mababawi yung ano, mababawi yung mga Mga disc niya na napipirat. Okay? Tayo. Sige. Okay.
At
Labas na.
Opo.